Oh, ha? Nagpapahawan. Ay, yung mga beshi ko! Ay, mga beshi ko! Andito na naman, dumami na kayo. What an egg! Dumami na kayo, beshi. <laughs> Ang sexy nila, oh. Ha? Ana, gutom ka na? Ang dami. <laughs> Dumami na kayo, pag-gala-gala yarn. <laughs> Ah, punta kami guys sa ano, doon sa palayan. Mag-i-spray kami ng para sa damo. So bagong ulan ngayon, kaya ganito yung daanan namin. Alam mo naman, pag bagong ulan dito, yung daanan namin nagiging sapa. <laughs> Right. So, ayan na nga guys. Naghawan sila. Tuwad-tuwad yarn. Bunot damo. Bagong ulan, ingat sa daan. Kay madulas ang pilapil. Iwanan na ni Papa yung ano niya dito, tsinelas. Ay, tubig na pala. Ay, Diyos mio, corazon. Oh, masayang morning everybody. Andito na naman ako, si M J. <laughs> Andito kami ngayon guys sa ano, sa palayan. Alright, check namin kung uh, hindi pa naman pala siya ano, hindi pa naman pala siya maraming damo. Yarn. Check namin, tapos mag-i-spray kami ng para sa damo. Alright. Alright. Andun na si Jeline, saka si Papa niya. At kung umabot ka sa part ng video na to, pa-follow naman. Maraming thank you. Help me grow my page. So, ang nilagay nga na ano guys, na medisina ay kalahati lang muna para sa pagpatay ng mga damo, ng mga weeds. Yan, sinusukat na nga ni Jeline ng maayos. So, bali naubos nga yung isang bote na maliit na yan, nasa two hundred fifty milliliters. No. <laughs> Dagdagan ng tubig.
Ilang liters yan pa? Ito.
Lima.
Five liters lang.
Oh.
Ay, ini. Ah, ini. Ini. Eh, basta sa tangke, ha, may tangke.
Kay may ada pa sa spray. Mag sixty days pa na. Apa ito dito pa?
Balon ini. Kanon. Marami sa ini, betul ini na ini.
Wala.
Kangkong yarn. Libre ulam na.
Sabi mo dyan kasi may gamot.
Ghostbuster. May sayaw-sayaw pa yan. Start na siyang mag, ano ng damo. Wala pa naman siya masyado, oh. Baho. So, ayan na nga guys, mangunguha na kami ng ano, kangkong. Kasi maraming kangkong. Matataba. Dito na nga sa gilid. Pagkatapos ngang manguha ng kangkong, ayan, at ang init, gusto ko nang umuwi. <laughs> Sabi ko kay Jeline, akin na yung susi at uuwi na ako para makapagluto ng adobong kangkong. Alright. Aga pa, tirik na tirik na yung araw eh. Galit na galit eh. Tutubo ulit yan pag di binunot.
Gina. <laughs> Gina, nagtatawag na ng ano niya. Papakain. Andun. Nagpahawan sila. Nako, sana hindi umulan. Huwag kang uulan. So, ito na nga guys yung nakuha kong kangkong. Ayan. So, ayan na nga guys, ginisa ko na ang kangkong with baboy. Alright. So, ayan na nga guys, kakanta na tayo. Let's go! It's been raining in Jaro, Leyte, but di ka pa umuwi.
Pauwi na?
<laughs> Nagkulang ba ang tuba na tinuma mo? <laughs> It's been raining in Jaro, Leyte. Ayan, pauwi na nga kami. <laughs>